Good morning mga kalingap. Araw po ng um, Martes, November November nineteen. Ayan, naglaba po tayo ng mga basahan dito. Wala po sila Kuya Bal, nasa Baguio po. So ayan, naglaba po tayo ng mga basahan. Ayan, kami lang po ang naiwan dito, no? Si Tia, ako, si Mary Joy, at si Kalingap Hernan. Nakapaglaba na rin tayo ng ating mga damit. So, <clears throat> ay, ayan, sa kusina po ay hindi pa tayo nakapaglinis dito, no? Uh, makalat pa siya. Pero malinis naman siya kahit makalat. Ayun, so dito naman tayo mga kalingap. Pasensya na kayo sa aking boses. Medyo mayroon pa tayong ubo. So, ayun. So, gusto kong tirahin itong kubeta. Kasi nagdilaw-dilaw na kasi yung mga kubeta mga kalingap. Nagdilaw-dilaw na, no? Gusto kong tirahin siya. Gusto ko siyang linisin. Ya, baka linisin ko nga. Ayan. So, yun, tahimik po ang lighthouse. Tahimik. Yan, basa yung ano kasi naglaba ako ng basahan tsaka damit ko. So, ayan. Napakatahimik ang lighthouse kasi wala po dito yung mga tao na sa Baguio. So, kami lang dito po. Apat lang kami na tao natira dito, guys. So, yun. Okay. Dahil wala na tayong ibang gagawin. Hanap tayo pang gagawin. Linis-linis. Sige, mga kalingap. Yan, gamitin natin ng Clorox, guys, no? Clorox. So, linisin natin yung kubeta. Gamit din ng itong sponge.
Ayun na. Tapos na ako dito sa isang kubeta. Malinis na. Clorox yan. Pati yan, oh. Kintab. Kintab na yan, oh. Kintab na. Nabras ko pati yung sahig. Pati yung door. Hmm. Makintab na yan, yung kubeta. Ayan, tapos na ako dyan. Kabila na naman ako. No? Grabe, pinawisan ako mga kalingap. Pinawisan ako. Ito naman, binabras ko rin to. Patungan ng ano yan. Malinis na yan. Dito yan ilagay. Kasi walang patungan. Dito yan ilagay mo. Dito yan ilagay. Ayan na. Malinis na. Wala nang yellowish. So dito na naman tayo sa kabila. Yan. Nag-yellowish yan. Ay, oh. Diba? Tapos dito naman, dito kami ako naliligo lagi. Walang bowl dito, walang bowl. Yan, nag-yellowish din. Kaya lagyan, lagyan natin ng Clorox para medyo wala na yung chlor yellowish niya, guys. No? Ay. Oh. Dito muna yung pera ko. Hmm. So yeah. Okay. Kuskus ulit. Parang nasa abroad din tayo, no? Parang nasa abroad din tayo, mga kalingap. Kuskus kubita pa din, no? <laughs> Kuskus kubita. Kailangan kasi linisin yan kasi nakakadiri man ay, di ba? Sige.
Ay mga kalingap, ayan. Sinabunan ko. Yan, mga tiles niya, sinabunan ko, nilagyan ko ng Clorox. Sumakit po yung mata ko kasi sarado. Lumabas muna ako. Kaya, babarasan ko yan. Yung mga tiles niya, sinabunan ko na, nilagyan ko ng Clorox. Yung tiles, pati yung pinto, inugasan ko na. Ayan, dito malinis na ito eh. Tapos na dito, malinis na. Diba? Malinis na. Yan. Pag ganado pa tayo maglinis, hanggang dito tayo, no? Hanggang dito. Yan. Binabad ko muna ang Clorox, binabad. Paubos na yung Clorox natin, no? Paubos na po yung Clorox natin. Yan, kasi yellowish kasi. Sige. Ayan, linis na, ma'am. Kintab na, maputi. Diyan lang, hindi ko masyadong mabrush. O, na, ano na, tiles na. Kintab na yung mga tiles, mga kalingap. Ayan na, tiles. Puti na, guys. Puti na. Next, dito na naman tayo. Yellowish, tayo nag-yellowish. Ayan. Pero wala na akong Clorox. Agoy, wala na akong Clorox. Paano ko mabilinisan to? Wala namang Clorox, guys. Wala na akong Clorox. Ubos na yung Clorox ko. Ayan. Ayan, kintab. Kubita. Kubita, kintab. Kintab. Ayan, kintab na rin yan. Okay.